<laughs> Yeah!
So hello Sagayap Fam Squad!
After ko nga maihatid ang mga kids sa school,
Ay umuwi na ako ng bahay para magluto ng tanghalian.
nag-request nga si Mamhie Aimah ng corned beef.
At namiss niya na nga kainin favorite din pala ni Liam and Adele yung lutong to.
To.
Kasi nga nilalagyan ko ng sabaw yung corned beef.
Alam niyo naman ng mga kids, sanay sila kumain ng may sabaw.
After ko nga mahiwa lahat ay ginisa ko na ang sibuyas at bawang.
Kapag medyo nag-golden brown na, sinunod ko na rin yung patatas.
After nga ng ilang minuto ay sinunod ko na rin tong corned beef. Pero bago ko tuloy yung pagluluto eh baka naman di ka pa nakafollow sa aming page. Pa-click naman po ng follow button para ma-update ka po sa mga ina-upload namin videos.
Kami po pala ang Sagayap Squad. Maraming salamat po.
So balik na tayo sa pagluluto.
Hahalu-haluin lang natin yung corned beef hanggang sa madurog to.
Naglalagay din pala ako ng cabbage pamparami ng sahog.
Naalala ko din kasi nung bata pa ako, ganito rin magluto si mama.
At kapag naluto na ang lahat, lalagyan ko na siya ng tubig. Isusunod ko na rin yung cabbage na nahiwa. Siyempre ang salt and pepper to taste. At pang finale, nilalagyan ko rin ng green onions. Pagkatapos nga namin sunduin ng mga bata ay dumiretso na kami dito sa may Sunridge Mall.
Ay.
Dahil sale ang mga lotion sa Bath and Body Works.
Siyempre, hindi natin palalampasin yung sale nila.
Ito na rin pala kasi yung sinimulan naming business. Kaya po sa mga gustong mag-reseller, P Ms Daki lang po.
Yes. Sabi
Sabi ko nga kay Mamhie Aimah, sa susunod dapat may wagon na tayong dala.
at ang bigat magbuhat.
Pagkatapos nga namin dito ay dumiretso na kami sa may indoor playground. Dito lang yan sa may Northeast.
Hi.
Hello, we're gonna go to hide and seek indoor playground.
Hoy, gumising. Ano ba yan? <laughs> Hmm.
Matagal-tagal na rin kaming hindi nakakapunta dito sa Hide and Seek. Pagdating nga namin, si Luis ay tulog. Kaya nga ginising na namin para maglaro na.
Dahil
Dahil kailangan din ni Luis ng ganitong exposure at socialization.
dahil
Madalas kasi nasa bahay lang siya, hawak ang cellphone. Nandito rin pala si Paring Jack and Maring Che kasama ang mga kids. Dahil nga birthday ni Brianna.
dahil sa una
Una pa nga lang, si Luis ay medyo tahimik pa. Bumubuelo pa nga lang kasi nga ginising lang namin.
abay
Ay, nung naka-recharge na, ayan na. Takbo dito, takbo doon, akyat dito, akyat dyan.
siyempre yung bantay susunod lang san man siya magpunta.
Woo! Nung last time kasi naimbitahan kami sa Big Box Indoor Playground para sa isang birthday party, ay tulog naman siya buong oras.
Kaya nga ngayon talagang ginising na namin siya.
At hindi mo na talaga maawat at mahabol kung saan saan na umaakyat at sumusuot.
Dahil nakita
Kita niya nga yung mahabang slide at ayun nga yung pupuntahan niya.
One hour later.
Ang tagal ni Luis mag-slide. Nakalimutan na niya yatang may naghihintay sa likuran niya. Ah, good job! Yeah! <laughs> Yeah. Saan punta?
<laughs> Hold hands. Three, two.
Baka mahatak eh.
Wow!
Puro nga slide ang ginawa namin ni Luis. At ito kasi yung favorite niya. Good job din si Ate Adele kasi lagi niya sinasamahan at tinutulungan si Luis. Good job rin ng baby Luis namin dahil hindi na siya natatakot itry yung mga bagay-bagay. Nakakapagod lang dahil susundan mo talaga siya kahit saan. Pero okay lang, sulit naman ang pagod dahil nag-i-enjoy si Luis.
Alis, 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 alis.
<laughs> Yeah! <laughs> Yay!
So paano guys, dito na lang. See you sa susunod nating vlog.
So,
Sobrang nag-enjoy yung mga bata, lalo na si Luis.
maraming wag po.
Maraming salamat po sa nanonood. Huwag kalimutan natin mag-comment, like, and share. Basta Sagayap Squad, solid tayo.